Pit Senyor, guys! Welcome back to another vlog. Hindi ako nakapag-watch. Sige na lang. We're on our way din Daddy sa church.
Church.
Magsisimba kami, guys, and then mamasyal kami after. At uh, itry namin pumunta ng Il Corso kasi andun dun sa S R P kasi guys ang uh, celebration ng Mardi Gras ng Sinulog. So, mm, try namin pumunta doon. Baka maka ano pa kami. <laughs> Makabantay si Daddy. So dito kami magsisimba sa Poblacion, Talisay, para madali lang makalusot sa S R P after. Ano tingin taagi sa kuan na no? San Roque.
Sa
Para diretso sa kuan.
pero mas nindot na rin eh. Gamay kay daan dito.
Bagay. So, naiwan sa bahay sina kuya. Kuya natutulog. Si Inday, ando naglalaro kay Alas. Kasi mamayang alas sais pa ang uwi ni Butchoy. And si Kian, nagbasketball. Alam mo naman yung batang yon. Um, niyaya namin siyang sumama sa amin, pero ayaw talaga. <laughs> Ay, nako talaga to si Kiang Kiang. Pero di bale, basta as long as safe siya, as long as he knows his values pa rin, um, na hindi pa rin siya magkukulang na, ano ba, mag-pray sa Panginoon. Okay na lang sa amin yun. Hindi na talaga ako, di na siya balik aning Garces. Pati kailang mga manicurista diya eh. Na, tiyang mingawa nila oh. Wag sila customer.
Naay tao.
Wa, o na ah, naregalingkod.
Pila ka buok?
Usa.
Boy, boy, manicurista sa gusa.
Mingaw kayo sila. Hmm, nang-absent guro. So, dito na kami sa church, guys. Park muna kami. We're here at Talisay, guys. Poblacion. Hindi na kami umabot. Offertory na yung naabutan namin. Pero okay na rin yan. As long as nakasimba kami talaga. <clears throat> So, tapos na kami magsimba, guys. Pero, uh, sarado na pala yung <laughs> El Corso doon, ano? S R P doon, guys. So, dito kami dumaan sa Tabunok. And then, baka mag-ano na lang daw kami. Mamasyal na lang kami sa, kung saan man. Sa Fuente, sa Uptown.
Sa may uptown or
And then, kasi busog pa ka naman kami ni Daddy Glenn. So, yun ang ganap namin today. Kami lang ding dalawa. Always lang.
to Sinulog.
Yes, ako din. Hindi ko sinuot. Mag-ano kami ni Daddy niyan, guys. Bumili talaga ako para sa amin dalawa. Ang kaso, masyadong malaki sa akin yung size ko. Dapat sana pala small yung kinuha ko. So, I went with my old t-shirt na sinulog din. Ayan. At least, sinulog pa rin kaming dalawa. Di ba?
Black and white.
Yes. So, kung saan man kami abutan ngayon guys, good luck to us kasi traffic nga. Pero sana makalusot lang din din kami guys. Okay? Samahan nyo kami. Lisa, mag-vlog sa... <laughs> We're here at Jollibee guys, Fuente. And nakapark kami doon sa Raintree Mall. twenty pesos per hour. Bahala na. <laughs> Tingnan yung tao guys. Ah, grabe. Oh, kita niyo yung kapal ng tao. Maghanap kami ni Daddy ng makakainan kasi nag-crave ako ng puso. And siya naman, ano, oh, punta kami doon.
Ato ta dito.
Doon, punta kami doon. Grabe tao guys. Grabe Fuente. Di magiag sakyanan. We're here at K F C Fuente with Daddy. Galaglaag na jumig duha guys. <laughs> Uwa maniguang, uwa mi maglaag dire. Grabe. So, anak media guys, kay mananaw media. So, ayan guys, nagpunta kami ni Daddy sa Larshan Barbecue uh, place dito lang sa Fuente din guys. Napakaraming tao. First time talaga namin ni Daddy na naglakwatsa after thirty years of being married. Kasi usually guys, hindi na kami pumupunta ng city kapag sinulog. Pero naisipan namin kasi andito na nga yung sasakyan namin. So why not, di ba? And it's been a long time na rin na hindi kami nakapagpasyal. Although this time, kami na lang dalawa guys kasi nagsilakihan na sina Kuya and um, Kian. So we are having barbecue, puso. Apat lang na puso ang naubos namin kasi ang lalaki din naman. And we really had a good time. Hindi kami umorder ng drinks kasi mayroon pa naman kaming water. Guys, nakuha namin kaon ni Daddy sa Larshan. And nabusog jud ko guys. But daghan man jud kayong tao good, so we have to leave after we eat. So nami sa Orange Brutus, nag-take out lang ko um, pagkaon ni Kian and Kuya kay nag nangayo sila pagkaon guys. Although nagluto man ta si Daddy pero mao na kang Kian, di jud ganahan na ng mga nice sabaw-sabaw. So we'll end our vlog or moadto pa mig Santo Niño, mohambit pa mig Santo Niño after mi magpagasolina sa kasi unahon na to, Santo Niño or gasolina? Gasolina? Pagaso sa mi guys sa kaagi pa ba ka ta diha? Sa Birama. Kibeng daghang tao. Pamangita lang tag Petron di ay lain. Ha?
Asa mga Petron?
Ha?
Asa na lang.
Sige. Or asa may makuanan o gasolina guys para makapagasolidaan. Okay. Guys, i-end ko na lang siguro yung vlog ko today kasi uh, konti lang naman to guys kasi wala na naman kaming ganap. Papagaso na lang kami and pupunta ng Santo Niño. Dadaan lang kami ba sa Santo Niño. So wala nang wala na kaming ibang gagawin. So we'll see you guys. I'll see you guys on my next vlog. Pit Senyor again to everyone, sa lahat ng mga balikbayan natin na umuwi na talaga dito sa Pilipinas, sa Cebu. Pit Senyor sa inyo. And uh, ingat kayo parati guys. Oh, bag bago pa pala ako mag-ingat. Shout out sa lahat ng aking mga fans <laughs> na sina Ambre, April, Busha family, Gwendy, uh, Samsam, and Miranda family guys. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati guys dahil si Pit Senyor!
Mami, si Oji, tanaw mo ka na si Oji.
Oh, si O G din pala guys. Pit Senyor sa inyong lahat. PRITITIT sa inyong lahat guys. Ingat, ingat, ingat kayo guys dahil ang Pit Senyor, ang sinulog ay nasa tabi-tabi na.
PRITITIT.
PRITITIT!
PRITITIT.